Oo naman, sige.
Magkano bayad niyan?
20 pesos bukas.
20 pesos? Eh, pag matagal na matagal, 50 pesos, oh.
<laughs> Napakalakas mo naman.
<laughs>
Naku po, pagod na pagod talaga si tatay kaya dapat masahihin siya.
Ano ba yan? Masahe, ano bang masahe yan?
Na huwag ka pupunta sa abroad, ah.
Nak, sige.
Ano ba masahin mo hanggang dito?
Eh, pag nag-abroad ako, marami kang pera.
Ayaw.
Ba't ayaw mo?
Tagal ko umuwi eh.
Ay, ganun ba yun?
Sabi ko, <laughs> libre mo si tatay ah.
<laughs>
Ayoko sa'yo.
Ayaw mo sa akin. Arte mo. Ako nga lang itong nagmamahal sa'yo. Arte mo pa. Ah.
Okay na.
Eh, magkano yun? 10 lang yun.
10 lang yun.
10 lang.
Mm.
Oo, ito naman, yung daliri, yung ano, yung kamay.
Magiging 20 pag kamay na.
Oo.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ano ba yun? Ito, ganyan, ganyan, ito yung matuturo sa'yo. Ganyan, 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 ganyan.
Eh, tingnan mo, Kyla, isipin mo. Matagal nga ako umuwi. Pero, marami ka namang pera. Isipin mo lang. Tingnan mo.
Ayoko isipin.
Ayoko isipin.
Baka maiyak pa ako.
<laughs> Ang arte. <coughs>
Ano ba yan? Wala man lang ano, hindi man lang ako nagiginhawahan. Ayaw pindutin ang pindutin.
At, ginhawahan.
Maginhawahan.
Ginhawahan.
Mm.
Mga gusto mo <laughs> kiliti.
Hindi ako nagkikiliti. Pero pag ikaw, yung trabaho ko, wala ka ng palag, napakalakas ng kiliti mo sa leeg.
Yakapin.
Pag dito sa batok yun talagang mamamatay ito. Oo. Oo. Ano? Gusto mo pa? Wak!
Ikaw, sabi, tingnan natin asan kiliti mo.
Wala akong kiliti.
<laughs> Baka di naman kiliti ka.
Wala.
Dito sa paa.
Eh, pag si tatay nag-abroad?
<laughs>
Kyle, paano pag si tatay nag-abroad? Payag ka?
Payag.
Ina mo nga yun.
<laughs>
Ay, itong bata na.
Pag si nanay, hindi?
Hindi.
Bakit? Mahal ka ba niyan?
Oo.
Di ka naman yan mahal eh. Kala mo, feeling mo mahal ka niyan. Hindi ka naman yan mahal. Ako yung totoong nagmamahal sa'yo. Ako yung totoong nagmamahal sa'yo. Huwag kang umarte.
Hindi ikaw, hindi ikaw, hindi ikaw! Hindi ikaw, si nanay yun, si nanay yun. Si nanay yun, si nanay yun, si nanay yun.